Okay mga paps, uh, meron ako ditong biniling ano, uh, parang tunog turbo daw. So bumili ako niyan sa Mister D I Y, halagang two hundred nine pesos. So testingin natin tapos sound check para malaman natin kung ano yung uh, resulta ng sounds nito pag nilagay ko dito. Meron ako kasi biniling maliit nito pero hindi gumagana, parang wala lang. Pero ito kasi uh, extra large na size, parang medyo sakop dito dun sa pipe niya, medyo may space, kaya mas effective yata to kaysa dun sa maliit. So sound check natin. Ayan oh. Kung, kung maririnig nyo, parang merong ano, uh, cricket pagka naka-idle. Taka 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 taka, krik krik krik. <laughs> Pero pagka nag-revolution ako, ito yung sounds niya. Nasipol siya. Pagka umaandar na, mas maganda na ang pakinggan. Ayun. So doon tayo sa ano, sa sa kalsada, testingin natin yung sounds nito. Ayan. Okay. Nandito nga pala ako ngayon sa Olivares, kung saan maraming tambike. May motor, may kotse. Ayan oh, may maraming ano dyan, mga tumatambay dyan. Lalo na pagka Sabado, Linggo. Ngayon ay araw ng Biyernes, kaya marami rin nag ano dyan, nagtatambay. Ayan, may mga N K din, no. Mga big bike, small C C, uh, mga kotse, lahat meron. Ang ayaw ko lang dito sa may ano natin, yung turbo na nilalag nilagay para dun sa pipe, is pagka naka-idle siya, para siyang may tunog cricket. Pero pagka umaandar na, okay na ulit.
May sumisipol na sa pipe natin, parang, parang turbo nga naman. Turbo-turbuhan. <laughs> Kunwari, turbo. Ayan, tingnan natin ah. Rinig naman siya. Ewan ko kung rinig dito sa mic. Pagka nilalaksan mo yung ano, yung silinyador mo, mas lumalakas yung sipol. Pagka naka free wheel na siya, ramdam mo yung ano, yung turbo. Woohoo! Turbo, turbuhan! <laughs> Ayos, rinig yun yung ano, yung turbo niya. <laughs> Ayan o, rinig nyo. Pagka naka free wheel, shoo! Tapos pagka sobrang bagal, maririnig mo na yung parang cricket niya na naka-idle, ganun. Yun lang yung ayaw ko dito. Kasi parang may, parang may sira sa, ano eh, sa pipe pagka may cricket ka naririnig. Dapat stable lang sana. Pero pagka nagsilinyador ka na, maarangkada ka na, mawawala na yung cricket sound. Yun lang. Kasi yung binili ko na maliit na pang, pang tur-, turbo-turbuhan is hindi gumagana. Dito lang pala gumana kasi yung, yung size niya is extra large. Halos sakop na ng buong pipe. Yun pala yung, ah, pwede dito para gumana yung turbo sound. Turbo-turbuhan. Yan o. Shhh. Tingnan nyo pagka naka-idle. Mag-idle ako. Ayun o. Ewan ko kung rinig dito sa mic. Kruk, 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 kruk. Parang ganun. Ayos din. Sulit na rin. Ang ganda. <laughs> May turbo sounds.
Woo! Hindi ko alam kung yung ibang tao marad-, madadaanan ko ng motor is maririnig nila yung parang sipol, ganun. Dito kasi sa akin, hindi ko masyadong rinig eh. Ewan ko lang sa mic kung rinig. Dapat pala naglagay ako ng mic doon sa pipe.